So, good morning na naman mga kaprobinsyano. Panibagong vlog na naman ang tutunghayan natin sa matinding ulan dito sa lugar namin. Tingnan nyo yung sapa namin, oh. Malakas na yung daloy. Nag-iiba na yung kulay. So, ganito ang sistema. Pagka sunod-sunod kasi yung ulan, mula Lunes, Martes hanggang nag-isang linggo na, tuloy-tuloy yung ulan. Kaya ganito yung ano, malakas na yung daloy ng sapa. Malakas na yung daloy ng tubig dahil sa matinding ulan. Sunod-sunod, sunod-sunod ang ulan. Araw-araw. Kaya naging malakas na yung daloy ng ilog sapa. Oh, yung tubig sa sapa malakas na. Tapos sa kabila, naging iba na rin yung kulay. Oh. Ganito ang sistema pagka malakas ng ulan. Kaya sa mga naapektuhan ng malakas na ulan ng mga area, ingat-ingat lang po tayo. Dahil ganito daw, sa mga veteranong naninirahan dito, ay normal lang sa kanila na ganitong mga season ay pagka maulan, normal lang sa kanila. Dahil mula December, January, February, yung Candelaria, yung sabi nila, yung kandila, Candelaria, kandila, yung kandila na laging bumabagsak yung ano dahil sa ulan. Yun ang ibig sabihin. Yun, so sa mga sanay na, normal lang sa kanila. Pero sa mga naapektuhan nito, ingat-ingat lang din. <clears throat> So pati dito, Sa karagatan, ganito rin. Dahil sa lakas ng ulan, nag-iiba rin ang kulay ng dagat dahil sa dalawang sapa na nag-iibang kulay. Pupunta sa karagatan, kaya yun, nag-iibang kulay. So, pag ganitong sitwasyon, may pabugso-bugsong hangin rin. Walang makapagpalaot dahil natatakot dahil sa tingnan mo naman yung karagatan, nangingitim. Dahil sa itim na ulap, walang makikita. Ayan, mahangin. Ganyan yun, pati dito. Ganito yung sistema pagka maulan. Apektado pati karagatan. Yun lang update ko mga kaprobinsyano. Kung sa hindi pa nakapag-subscribe, don't forget to subscribe, Joegas TV channel. At kung nagustuhan mo ang video ko, i-like mo na rin. Post mo ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Bye-bye!